Yes guys, today is Wednesday at ang oras ay alas 12 na. Ayan. Nagre-ready na kami ni Princess. Paalis na kami. Kasi ngayon yung first practice nila ulit sa pangalawang sayaw nila. And medyo mahaba yung oras namin doon kasi nga magdadagdag kasi sila ng 2 minutes doon sa sayaw nila. Kaya magpa-practice sila ng bago. Yung dating sayaw nila, dadagdagan lang nila ganun. Ayan. Tapos kagabi pala, di ba pinakita ko sa inyo yung nag-nail arts kami ni Princess. Ito yung gawa ni Princess. Oh. Yung polygel. Ayan. Ganda, di ba? Yung kay Princess parang galaxy. Galaxy ba tawag yun sa'yo, nak? Sa akin ito, nude-nude lang. Simple-simple lang. Tapos medyo pinahaba lang ng onte. Hindi siya ganun kalinis, pero pwede na. O, di ba? Ang cute. May bagong biktima na naman si Princess sa ano, fake nails.
Ganito gagawin mo. Ganyan. Ganyan, ganyan na.
Ay, gagi, oo nga.
Kabun dami pa. Ay, bawas sa video.
Okay lang yan. Bawasan mo sa likod. Bawasan mo.
Tama pa yun. Ang dami pala nalagay ko. Ganun mo.
Flat ko?
Mamaya na. Mas parang, hindi ako na.
Eh, oo nga, flat ko nga. Ano ba? Sige.
Ano ba yan? Baliktad. Ganyan.
Natutuyo yan.
Hindi yan natutuyo, te.
Ay, hindi ba?
Kahit bunbunan mo pa dyan.
Ba't dalawa nakasaksak, be?
Wala tayo tumabingi. Lama ko.
Wala. Wala pa.
Wala.
Bakit dalawa nakasaksak na ano? UV?
Ito, pang ano, tapos pang ano.
Pang ano, pang ano?
Wala. Para ano lang daw.
O pang ano?
Ay, niya umayos eh.
Tomorrow.
Bas, guys. Punta lang kami butika. Parang may masakit sa puson ko sa gilid.
Pagod siya!
Ha?
Pagod siya.
Dito kami kanila Hillary. Lalabas na, bibili ako ng ano, Xanthone Plus. Maubusan ako ng Xanthone Plus.
Ilan to?
Buhay pa yan? I-CPR nyo nga.
Ilan to? Bu.
Diyan! <laughs>
Kaya mo pa?
Kakatapos niyo lang? Ha?
Hindi pa sila tapos.
4 umpisa niyo?
Hindi. Yung 4 ng...
Kanina pang 4.
Yun guys, nag-start na naman sila mag-practice ngayon. Ay, hindi. Noong nakaraan pa pala sila. Parang pang 2 days na nila ton practice. <clears throat> May kasabay lang sila dito. Ako chill-chill pa rin dito. Gantay lang sa kanilang matapos.
Dami nila. Hi guys, kakauwi lang namin galing practice. Dumating na yung mga order namin, ano. Ito ano to eh, polarized ba yan? Tawag doon?
Ha?
Ano to?
Photochrome.
Photochronic. Yan.
Chronic?
Chromic.
Photo.
Tapos ano din siya, may anti-radiation. Anti-radial. Ito ang akin kasing isang salamin. Ito yung wala siyang grado. Kasi pag malapit kasi, nakikita ko naman siya ng liwanag. Ang gusto ko lang, meron lang akong anti-radiation na, ano, na salamin. Tapos, gusto ko din paglabas, yung ready na siya for, ano, di ba, yung, ano, tawag dun sa araw. Yan, ito yun siya. Tapos, ito naman yung may grado kong ano, meron siyang pang UV, ganyan. Tapos, ito yung may grado ko na sa malayo, nakikita ko. Kasi ang ano ko eh, nearsighted ako. Yan, sa malayo wala akong makita. Tapos sa malapit, kitang-kita ko. Ngayon, itong salamin ko na to, pang malayuan lang siya. Pag malapit, naduduling na ako. Yan. Duling na ako niyan. So, yung mata ko, okay naman siya sa malapit. Kaya, ito, ginagamit ko siya pag nag-i-edit ako. Tapos ito, pag magse-cellphone-cellphone lang. Kasi minsan sumasakit din yung mata ko kapag ka. Ayan. Labas ulit kami. Kahanap kaming merienda. Kasi Friday naman today, holiday, walang pasok. And pahinga na namin. Hindi kami maggala-gala. So, ayan, tinitingnan ko lang yung mga... Yung susi pala!
Pasok, Beauty!
Ay, oo nga pala. Ramen.
Dito tayo sa ano, ramen. Kain tayo ng ramen. Bagong ramen sa Dasma.
Ramen. Ha? For dining. Yun doon, isang tonkatsu ramen, saka yung Kyoko ramen.
Yummy. Kumakain, ha? Lagi siya.
Ay, hindi gyoza.
Kyo.
Kyokyo ramen.
Ito yung order namin. Ano order mo na? Kay Princess yung in-order ko sa kanya, ano, gyudon, beef gyudon. Tapos ito namang akin ay tonkatsu ramen. Kay Daddy naman ay QQ. QQ.
QQ Ramen.
QQ ramen. Kain. Mainit ah. Tap.